Magandang araw po sa lahat o mga spero o sa mga nanonood. Ito po yung taong to, si Bro Bayani Puentes. Siya pong nakabili sa decoy namin at ayun, sinubukan namin nag ah, hunting at ay sumalubong agad sa amin ng uh, Sotot School of Sotot Barracuda. Pero ah, di ko natirahan kasi nalinlang po ako sa kanila at masarap po tingnan yung mga barakuda eh. So ayun na po yung decoy natin, no. Mga kabirinice, mga kaespero, pag alam mo yung daanan ng mga pelagic, ah, madali ka rin didikitan ng mga mamaw. Katulad nito, may isang king mackerel, pero sa sobrang kapaniguro ko, di ko naputukan yung ah, mamaw na isda. So, ah, nag-abante kami sa dulo, may nahuli kaming dalawang ah, sotot barakuda o rumpe. Pero walang video yan kasi ay, nag-memory failed yung, yata yung GoPro ko. So ayun, dalawang huli. Tag four kilograms to mga kabirinice. Ah, good afternoon mga kabirinice. Dira ka atong body oh. Ah, Bayani Adventure, uh, Bayani Pintis, oh, bebe, ay uh, tagsa gatagsa na stone sa tigiya.
Rabayanis Adventure. Naka-unlock yun. Uda. <laughs> Ah.
Okay. Sa ada atong kauban no, Bayani Puentes, Bayani sa Adventure. Og ayaw po mo kalimot sa Kingmack Whisperer. Og natay nakuha, nagtagsa gid mi aning gayuna diray. Hmm. Mao ni atong kuha mga kabirinice. So, tuig uh, dos mil twenty-five, bulan sa Marso, petsa treinta karong adlaw.
Mm.
Oh, pa giyahang igo oh. Oh, ana bro. Okay. Tagsa gid ni. At ayun na, dinala ko po sa bahay namin. So maraming maraming salamat po sa kapanonood ninyo, mga kabirinice, mga ka-idol. God bless.